<clears throat> Oh, secret cave. Oh. Bro, bro. May tunnel din. Secret cave din. Tinambakan ng tunnel din. Pero, pero ito yung portal oh. Magkabilaan, nag-aawakan. Kaso may mga bubuyog. Grabe oh.
Hmm? Ay, basta pa ito dito.
Timbangan ang kuno. Gani dito lang ba ito? Oh.
Nagkapitanay sila.
Tapi kana sila gani.
Ang duwa lang, at tatlo gid yag. Tapos ini sa nga to.
Nagawakan. Nagawakan yung mag ano, mag
Mag-ina. Yan po, pintuan yan eh.
yan po yung timbangan ng ano, ng balite. Tapos ito, dali lang. Ayan.
Sabi,
Ito yung entrance tunnel. Tunnel po siya.
sabi,
Ayan. May tunnel sa loob. Uy. Tunnel. Mababa na to. Makaba na to. Kaso, lakas ng enerhiya dito. At saka tinambakan todo. Oh. Nadighay pa ako. Ayan. Ha? Gani. Tiigot na oh, sa may buho. Ay mga kabertudes oh. Ang ganda. Ayan oh. Maghawakan yung yung ano nila, yung mga ugat.
parang nakabukay-pay. Walang mag-isang gumagalaw. Yung hangin ay nasa itaas. Pero dito gumagalaw.
Napakalaking uh, puno ng balite.
Ayan o.
At saka napakapalhi. Malalaking baging. Ayan oh, sa taas.
Sukin natin. Sana ang ugat man.
Ayan mga kabertudes, oh. Tingnan natin dito kung may daanan. Ayan oh. Yung butas tina tinabunan na talaga ng uh, ugat ng baliti. Lagaw lang kami di mga amigo ah. Hindi man kami malain nga tao ah. Parang Japanese bamboo na ibang klase oh.
Ano?
Kukuha tayo ng ano, magkabali, kabilaan na bag na ano na kahoy ng baliti na ito. Ayan oh. Laki talaga. Wow.
Hindi na pala ko na ito, ay kita ano.
Hmm? Ano ba?
Hindi na pala ko na ito, hindi ko kita ano.
Hmm. Ayan mga kabertudes oh. Ang laki ng puno ng baliti oh. Tapos nagsa yung ugat. Ito bumuka. Hinawakan ng isang baliti dun. Magkabilaan din oh. Naghahawakan din. Ang lakas ng enerhiya dito. Yeah, at saka malamig yung hangin. Napakalamig na parang yellow yung dumadampi-dampi sa atin. May mga espiritu talaga dito. Uy, ano to? Para po siyang muhon.
Na ano yun eh? Nakuha.
Yung muhon, no?
Nangalap.
Ah, muhon.
Ba, nangalap na.
May muhon. Yan oh.
Ano, lipat ko yun.
Parang kwadrado eh. Muhon.
O ayan oh. Maganda yung pagkakapitay na ano. Magandang pagkakapit nila. Tapos may kahoy pa na lumusot. Okay.
Makakuha na sa baston din.
Ha?
Hmm? Yung kuhaan niya.
Kagi labo?
Hmm. Nara, labo man ako. Yung labo na.
Din?
Gwapo. Hmm.
Oh. Ito namin oh. Mga baston. Oh, grabe oh. Yung ugat oh. Ayan hanggang dito oh.
Tapos napuno pa siya.
Tapos may puno pa dito oh. Oh. Isang ilang piraso. Isa. Yung puno niya oh. Isa.
Pat.
Dalawa, tatlo, apat, lima. Limang puno ng baliti. Ayan oh. Oh, grabe. Grabe yung ano, limang puno. Yan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Nabatyag ako gutom.
Yari mo, tinapay niyo. Oh. Sa bulsa ko na oh.
Then, ano ay naggalay ka to?
Yun. Dua bilin na. Ayan mga kabertudes, nakita nyo naman yung lugar. Ah, uh, i-cut muna natin. Ayun, malaking uh, baliti oh. At saka malaking uh, baging. Pumulupot na. Hmm. Hanggang dito lang muna.
Ami na ugat pulo labo yun.
God bless po sa inyong lahat.